Ito, at saka ito, mga one hundred fifty na lang pesos.
<laughs>
<laughs> Tapos ito, nasaan ang partner nito, te?
Wala yan partner, jacket lang.
Mga fifty na lang.
Oh, sampu na lang nga eh.
O sampu na lang. Mga pedal-pedal, oh. Sige kayo, sinong may gusto nito, oh. Ipaukay-ukay namin.
Pag piso lang yan, sa atin mabili pa.
Pagpuno, pagpuno-puno ko lang sa mga sa karton ko kasi, asan ang ano nito?
Yan, may ano yan oh. May ano yan sila.
Eh, yung ganito mo na binigay mo sa akin nun, kay, kay Jason na baka, baka damit.
Yan, belt niya, belt. Daming t-shirt. Sa atin pwede pa yan pang bahay, di ba?
Oo, ang dami kayang mga ano na, dami kayang mga ano na hindi nakakaano ng damit.
Oo, mga t-shirt sila halos, oh. Mm. Yan, pwede pa sa mga ano. Mga leggings, oh.
Naghanap pa ng leggings, pinamigay mo ng mga leggings.
Ayaw ko yan, pang winter. Yan yung paborito namin kahit tapon ko. <laughs> Ayaw ko naman.
Manggo.
T-shirt.
Manggo.
Yan, pantalon. Eh, puno na yan siguro ang karton mo. Baka mapuno. Yung mga sando, wag nang kunin, marurumi na yan. Mga luma na yan. Panapon na lang. Lagay sa basurahan. T-shirt yan. Gusto ko ng t-shirt yung maluluwag na. Ayoko na yung maliliit. Yan.
Ako din no, nung ano, may time na gusto ko yung yung fitted sa akin.
Hmm.
Tapos nung ano na, magkaedad na gusto ko na naman yung ganun-ganon na naman.
Maluluwag. Hmm.
Ayun, iniwan ko ah.
Yan, blouse. Yan, pang tulog.
Pero yung mga ano, inilagay ko na sa karton, nalagay ko na naman. Ano to?
Yan, blouse. Hmm.
Blouse, blazer.
Hindi, ah, blouse talaga yan. Yung may tali.
Ito naman.
Blouse din.
Okay.
Hmm.
Kay ano ko kay, kay ano kay Bilin siya yung kasi ano ko kay
Yan, baka kasya yan sa anak mo. Blazer. Oh, mm.
ano. Kasi pag ayaw nila doon, may charity man ako, may charity man kami. Hindi doon kukunin ni Ate Mayo.
Mm.
Pamigay sa mga tao. Di.
Kasi magpapakargo ka din naman, di sa'yo na. Ako ayaw ko na magpakargo. Natamad na ako. Last na yung ano. Yung pinaka. Yan sana ipakargo ko, oh, yung ano, balls.
Ah.
Pero si cargo lang. Tingnan niya kung kasya yung maliit na box dyan.
Ano si Cargo lang?
Si si cargo ko lang yung balls. Maganda kasi sa Pilipinas eh. Safe ang mga ano.
Ano to?
Mga ball. Eh, jacket.
Meron pa.
Huwag na yan, makapal. Yan, maganda pa yung mga yan. Mga, huwag na yung mga sando-sando.
Pupunta dito si Maring.
Bakit?
Nakalita.
Hindi.
Ma, magdala ko kay Punta ko sa clinic.
Bakit saan punta? Ah, ano oras?
Mga alas pa sana.
Mm.
Tapos ano? Ito maganda to.
Gawin mo na, malambot yan, maano, malamig sa ano.
Tapos ano siya? Uh, yung kung ano siya. Ano?
Ako yun. Yan, ganda.
Ano ba na?
Malambot. Eh, huwag yan. Yan, t-shirt.
Ano ba?
Minggo. Yan, nipis naman yun, siguro.
Hindi
Yan, huwag na, makapal. Pwede ba? Ay, malamig na sa inyo.
Hindi.
Sige na. Sa'yo na yan. <laughs> Oh, naku, sinabi ko kayo, salamat.
Okay, okay.
Oh, tapos na, kinuha niya lahat. Oh. Ay, salamat. Ay, naman ako. Alay.
Ako, hindi mo naman ito, pinipinigay ko sa karton. Hindi pa ako kilala mo ako.
Sa akin, yung pang blazer lang.
Kung ako lang sa akin.
Blazer lang lahat yan sa uniform.
Tapos sa'yo, nagkaroon ng ano t-shirt, yung pag sa mga gamit.
Ano mga sinusuot mo yan? Kaya nakakatawa naman tayo.
Yun, tapos kayo.
<laughs> Ah, bye-bye na sa inyo lahat. Oh, di ba? Yung ayaw na. Layas na.